Bantay mo yung kapatid mo, friends. Eucalyptus ba yan, ma? Saan yan? Eucalyptus yan? Yan ang mga sanga niyan. Mga sanga-sanga na lang kunin nyo. Kaya yun o, yung isang buo, ma. Yan, isang buo na yan. Baliin mo.
Ayaw mo dyan?
Ah, may plastic ako dito.
Ay. Ganda ko lang.
Ay, nako.
Ay, tignan mo, bango oh.
Ang dami na yan eh.
Tama na lang, tama na to lang.
Ayaw mo ilagay sa plastic?
Di ba ang dami mo doong ano? May plastic ako eh.
May plastic ka pala eh.
Ayun lamang.
Bakit ang konti lang?
Yan, tatanggalin din naman yun ito.
Ay, yun, wag ang bagong tanim daw yan. Wag lang daw galawin.
Ayan, natanggalin na lang yun oh.
Saan?
Ayan, sila ate kumuha na.
Wag daw galawin yung bagong ano. Yan oh.
Di, pitasan mo lang ng dahon.
Ay, wala tayong plastic na dala oh. Hindi ko dala oh.
Ito nga oh, tanggalin mo nga.
Hindi yan kasya.
Kasi yan.
Hi, Lola. Mama, ma, sabihin mo nga kung may plastic. Ma! May plastic ka daw.
Ah, meron ako.
Sige, John.
Naka na yung damit ko.
Dami kong plastic eh.
Rito. Dapat dinala mo. Hindi mo na dinala yung ano.
Hindi, dadalhin ko rin yun. Dami. Hindi talaga.
<laughs> Namitas.
Ito nga pagsabihan ganyan.
<laughs> Ano pinipitas mo dyan?
Eucalyptus.
Ah, ang eucalyptus, saan ba gamot yan?
Iyang